Sa ilalim ng Philippine Labor Code, ang mga karapatan ng security guard ay kinikilala at protektado tulad ng ibang mga manggagawa. Narito ang ilang karaniwang karapatan ng isang security guard batay sa ating Labor Code. Minimum wage. May karapatan ang mga security guard na tumanggap ng hindi bababa sa minimum wage na itinakda ng gobyerno para sa ating trabaho. Regular employment. Ang mga security guard ay dapat na regular na empleyado kung sila ay nagtatrabaho sa loob ng regular na oras at sa mga pangmatagalang basehan. Overtime pay. Kung ang security guard ay nagtatrabaho ng higit sa regular na oras na itinakda ng batas, dapat silang bayaran ng overtime pay batay sa itinakdang rate. Leave benefits. Kasama rin sa karapatan ng mga security guard ang pagkakaroon ng mga leave benefits tulad ng sick leave, vacation leave, at holiday pay based sa labor code. Social security benefits. Dapat magkaroon ng social security benefits ang mga security guard tulad ng PhilHealth, S S S, at Pag-ibig contribution o mula sa ating mga employer. Safe working conditions. Ang mga security guard ay may karapatan sa ligtas at maayos na kalagayan sa kanilang trabaho. Kasama na ang tamang training at protective equipment para sa kanilang seguridad. Security of tenure. Tulad ng ibang regular na manggagawa, may karapatan ang mga security guard sa security of tenure. Ito ay nangangahulugan di sila dapat basta-basta na tanggalin mula sa kanilang trabaho na walang sapat na dahilan o proseso. Protection against discrimination. Ang mga security guard ay protektado laban sa anumang uri ng diskriminasyon batay sa kasarian, edad, relihiyon o ano pang ibang mga dahilan na labag sa batas. Collective bargaining rights. Kung sakaling mayroong union sa kanilang lugar ng trabaho, ang mga security guard ay may karapatan na makisali sa kolektibong negosasyon para sa pagpapabuti ng kanilang mga kondisyon sa trabaho. Health and safety standards. May karapatan ang mga security guard na magkaroon ng ligtas at maayos na kalagayan sa kanilang trabaho. Kabilang na dito ang mga pagsunod sa mga health and safety standards sa lugar ng trabaho at pagkakaroon ng sapat na pahinga at proteksyon mula sa panganib. Training and development opportunities. Ang mga security guard ay may karapatan sa pag-access sa mga oportunidad para sa training at development upang mapalawak ang kanilang kasanayan at magkaroon ng mga pag-angat sa kanilang karera. Ang aking mga nabanggit ay ilan lamang sa mga pangunahing karapatan ng isang security guard na itinakda ng ating labor code. Mahalaga ang pag-unawa at pagpapatupad ng mga karapatan na ito.
Oh, kalma. Kalma.